Yan, hello, hello. Nandito naman po tayo, okay, sa garden. <laughs> Medyo yun, um, kakasad lang, no? Minsan yung, alam mo yung napakaganda ng araw mo, nag-pray ka naman and everything, tapos susubukan ka ng enemy, ano, kung ano yung magiging reaction mo, especially yung bigla ka na lang mapapagalitan, masisigawan, or yung mapapahiya ka sa tao, gano'n, 'di ba? Yung hindi mo expect, 'no? Yung akala mo ang ganda ng approach niya and then suddenly pala galit siya sa'yo. Suddenly pala is ano, because of, uh, yung time na hindi naman talaga mo alam or expect mo meron pang five minutes o ten minutes, gano'n. Tapos hindi ka naman na-late or na-late ka nga, pero hindi naman kasi yung expect mo, halimbawa nine o'clock yon, tapos nandun ka pa lang ng seven, ah, forty-five o seven forty, seven fifty, di ba? Ini-expect mo may five minutes ka pang gap. Yung pala yun yung oras na late na late na sila, <laughs> parang gano'n. Yung five minutes na expect mo na yun yung time mo, yung pala five minutes late ka na pala parang sa kanya, gano'n. And then sisigawan ka, tapos yung pagalitan ka na hindi mo alam. And then syempre may kasama ka pang maliit na bata maglalakad, eh, layo ng bahay, di ba? Eh, sila nakasasakyan. Pag sasakyan ka naman, pwede ka naman mag, mag ebante, abangan ka na lang kasi mas mabilis sa kanila kasi maglakad ka, no? So, mahirap naman or buhatin mo yung bata, takbo ka, mahirap pa rin yon. So, yung gano'n ba na nasubukan ka sa, ah, gano'ng pamamaraan. So, ang hirap, alam mo yung sasabog ka, gusto mong magalit, gusto mong mainis, gusto mong umiyak, gusto mong sumigaw, gusto mong, ah, talagang mag-response, ma, mag-resback sa kanya yung, yung galit na kasi eh, wala ka eh, wala, wala kang alam for that scene. Tapos biglang ganun, ano, or biglang galit na lang yung tao sa'yo for no reason or I don't know, parang ganoon. Tapos parang sabihin niya na, na parang na- na-late sila dahil sa'yo, parang gano'n. Eh, hindi man ako yung nag-set, sila nakisabay lang kami, tapos ikaw pa yung late, gano'n. So, thank God na lang kasi for that talagang nagkaroon ako ng, yung alam mo maiinis ka, makapagsalita ka ng hindi maganda, gano'n siya. But, ah, thankful kasi nandiyan ang ating Panginoon, nandiyan yung magkokon, yung Holy Spirit na iko-convict ka niya, yung Holy Spirit na talagang masama yan, yung gano'n, bibigyan ka niya ng, ah, patience, bibigyan ka niya ng self-control, yung fruit of the Holy Spirit para makaya mo po ang lahat. No, kasi kung hindi talagang wala. So thankful ako doon na nandiyan ang banal na Espiritu. Although syempre nasabi ko na nasa tao na yung, yung, yung ganito siya, ganyan siya, di ba? Parang yun. Although God is correcting me for that also. And of course, uh, chinek ko naman yung self ko na Ah, ano ba yung mali ko doon, ano ba yung ano, may may maybe, ah, nagka-misinterpret lang ma- yung pagkakasabi nung isa is okey, pero dun sa kabila is mali, parang gano'n. Parang in-acknowledge mo yung kasalanan ng iba for you, parang kinuha mo, kinupkop mo, 'di ba? Gano'n din ang ating Panginoong Hesus na kasalanan natin, makasalanan tayo, tapos, ah, kinupkop ng ating Panginoon. Parang yung kasalanan natin is ipinatong-patong natin sa Kanya, no, sa Kanyang balikat lahat-lahat yun para tayo ay mabigyan ng kal- ah, kaligtasan, para tayo ay maging, ah, free sa kasalanan at tanggapin ang Panginoon bilang Lord and personal Savior. So, ganun din yon na parang ay inako ko yung mga kasalanan na hindi naman, parang I, I feel like that na, na wala namang kasalanan tapos biglang gano'n, di ba? Tapos yung mahirap yung mapahiya ka sa tao, gano'n. Pero thankful kasi nandiyan ang banal na Espiritu na talagang nagko-correct at nag-aayos sa atin, di ba? Ah, so thankful ako doon and God is good pa rin kahit no matter what, nandyan pa rin ang ating Panginoong Hesus. So maraming maraming salamat for that, no? So na-share ko lang yun. Kung kayo yun, ano kaya ang ma-feel mo, di ba? <laughs> Pagsasabog na sabog ka, napahiya ka sa madla, napagalitan kayo, hindi mo kasalanan, parang ina, ah, napunta sa'yo, inako mo. So thankful ako because God is good, uh, every day and God is good uh, all the time and God is good na lagi po siyang nandyan. So muli, shalom, shalom and God bless you all. Bye for now.